Birthday ni Ate Bibo ngayon ang laging kalaro ng ating pack members at grabe, pasabog ang birthday gift ni Wowa.
Wow!
Very last minute na talaga ang paghanap ni Mother ng regalo para kay Ate Bibo. Alam naman natin na talagang kilalang kilala natin si Ate Bibo na kada lalabas nga ang ating pack members, gusto niya ay palagi niyang kalaro ang ating pack members. At dahil nga nag-iisang anak si Ate Bibo at nag-iisang apo noon, talagang ang pack members na lang ang naging mga friends-friends niya. Tapos ngayon nga ay mag-third birthday na siya kaya si Mother namili nga ng mga pangregalo para kay Ate Bibo. Pero syempre, kailangan talaga siya lang ang regalo ni Mother kaya naman binilhan niya si Bibo ng ganitong truck. O diba, napakasyala. Tapos ipina-assemble na rin nga nila yan para nga hindi na tayo mag-assemble pagdating sa bahay. Mahilig nga kasi talaga si Bibo sa mga ganito at ang gusto talaga ni Mother itong kulay pula kaso wala na ngang stock. Mas maganda nga kasi yung kulay pula kasi para nga siyang si McQueen. Kaso nga lang talagang wala na at nanghinayang nga talaga si Mother doon. Di naman nila mabili yung display kasi sira nga daw kaya itong color blue na nga lang na to ang binili nila. Bale, ito nga meron siyang controller, pwede mo siyang i-control using the wheel talaga, pero meron siyang controller para pwedeng yung mommy yung mag-control sa bata nakasakay. O diba? Sigurado mag-e-enjoy si Bibo dito at excited na excited na nga si Mother nung time na to na maipakita ito kay Bibo. Nahilig na nga kasi talaga sa car si Bibo, talagang every time na alis gusto niya kasama siya kasi gustong gusto niya sumasakay sa car. Tapos ngayon, eto na nga finally meron na siyang sarili ng car at ang cute-cute pa, parang kaya makipagsabayan kay McQueen. Tinry-try rin nga muna yan dito sa store at okay na okay naman siya kaya iniuwi na rin nga ni na Mother. Pero syempre naghanap na rin si Mother ng ribbon na pwedeng ilagay nga sa car na ito para magmukha naman rin siyang gift. Hindi na nga na-video ni Mother yung paglalagay ng ribbon pero ito na nga siya, o diba, nagmukha ng regalo kahit papano kasi may ribbon ding malaki sa gitna. Dito rin nga pala sa resort magbe-birthday si Ate Bibo kaya ito nag-umpisa na nga kaming mag-decorate ng konti. At nung finally tapos na nga mag-decorate, ito na nga yung itsura niya. Simpleng celebration lang since family lang din naman talaga ang magse-celebrate. Nandito rin nga si Wawa kahit busy siya, syempre nagbigay siya ng time para sa apo niya. O diba, ang cute rin kahit papano ng aming nagawa. At syempre present din ang masasarap na foods para sa lafangan later. Nung time na to hindi pa talaga inilalabas yung gift para kay Bibo at nakatago pa nga siya dito sa likod ni McQueen. Syempre naman hindi pa siya pwedeng makita ni Bibo kasi kailangan pa nga muna niya magbihis at mag-blow ng candle bago niya nga makuha ang kanyang mga gift. Kaso medyo naboboard na talaga si Bibo dahil alam niya nasa resort siya, gustong gusto na nga niya mag-swim-swim agad kaya nung binihisan na siya ni Wowa. Habang binibihisan nga siya, nangahanap pa siya ng kanyang princess shoes daw since princess dress daw ang suot niya. Tapos pinlan rin nga siya ng kanyang Wawa kaso ayaw niya nga isuot yung kanyang pinaka-crown kaya ito na nga lang yung kanyang itsura for today. Nilight up na nga ni Wawa yung cake at talagang kinantahan na namin si Ate Bibo.
Happy birthday to you. Happy birthday, Bibo. Happy
Happy birthday! Happy birthday, Bibo! Say a wish. What's your wish? I want a car.
So many toys.
Yeah! Nung mablow na niya yung candle, ito inilabas na nga ni Wawa ang kanyang pangmalakasang gift kay Ate Bibo. Tingnan niyo, nakakatuwang reaction niya. Happy birthday!
You want?
You want? Happy birthday, Ate Bibo!
Parang bamboo.
Go, go, go! Oh, princess has a new car! Wow! O, diba? Nagpasakay talaga siya agad-agad since gusto-gusto nga talaga niya yung ganito. Tapos binigay pa nga ni Wawa yung ibang mga gift niya kay Bibo. Tuwang-tuwa talaga si Bibo dito sa car na to at sa sobrang saya nga niya, di na nga niya pinansin yung ibang mga gifts pa sa kanya. Nung time na to, tinitingnan-tingnan pa nga ni Bibo itong binubuksang gift ni Wawa. Bale, ito nga yung surfboard na magagamit niya nga later kapag nag-swimming siya kasi itong si Bibo parang may lahing mermaid din talaga. Gusto niya nga palagi siyang nasa tubig, tapos binili rin nga siya ng mother nitong parang goggles. Tapos meron pang ibang toys at binigay niya nga yan kay Bibo, kaso busy-busy na nga si Bibo dito sa car niya. Masasabi niyo talaga na bet na bet niya. Tapos iba nga mga gifts pa na bigay namin, ayan, hindi na nga niya masyadong pinansin kasi nga gusto lang niya nandito siya sa car. After naman ni Mother mamigay ng gifts, ito nga pauwi na rin nga siya para nga kumuha ng pack members na dadalhin dito. Kaso ito mali pa talaga siya ng paso. Paano ba naman kasi na-distract nga siya dito sa pusa na nasa ilalim ni McQueen kasi ang ganda nga daw at may heart pa nga daw dito sa kamay. Anyways, ayan, babalik nga siya para kumuha ng pack member na ipapaswimming natin at sino kaya ang kukuhanin niya. Abangan nyo na lang yan sa video natin tomorrow kung sino ang papaliguin dito.
Malaki yung kanina eh.
Uy, si Pattern. Kung nagtataka kayo kung paano kami nakakabili ng sobrang daming dog food kasi sobrang dami nating doggies, ayan. Philboss lang yan. So, ito extra income para sa mga lagi nasa bahay lang, pa phone-phone lang. Ito, try nyo si Philboss. Lalagay namin yung link nito sa comment section. So, dito tayo muna sa Mines. So, favorite yan ni Mother Dear. 1999. Oh, 2,000. Okay.
Lakas sa loob.
Lakas ng loob ah. Let's see.
Oh.
Oh. Ano-ano lang yan eh.
Lagyan natin ng sound.
Ayan, sige. Mas challenging pag may sound.
Masarap
Pakinig mo pag pera o bomba.
Oh my God.
Oh, naglag siya eh.
Talagang Oh!
Naglag siya eh. Oh, tingnan niyo naman ha. Yung kanyang.
Ay!
Uy, uy, uy.
Tingnan mo! Pinapanulan ko 4,999.
Yung 1999 naging 4,000, naging 5,000.
Isa pa, isa pa.
Oh, tama na, baka maano, Tingnan niyo yung pera niyo.
Oh, cash out. Oh, <laughs> Ganyan kadaling kumita.
Diba? Tuloy lang tayo sa, basta malaki lang yung taya mo mga Mari Cakes. Malaki yung bet mo. Basta mas malaki yung taya nyo guys, mas more chances of winning. So 199 yung tinataya niya. Tapos cash out na ng cash out. Yan na, ayan na, ayan na.
Cash out!
4,000 yun. Ah, look, 15,000 na yun.
15,000! 10,000 lang yun kanina. Nag-start tayo.
Anong gagawin natin?
Nagpapalit siya guys ng bet niya.
<coughs>
Gawin mo, ano yan? 999. Okay, let's see kung swerte ka sa 999. Bang. Bang. Tama na!
Cash out!
Oh, may paano siya eh. May pa-pattern siya eh.
Ano yan? Yan o, 3,221.
3,000 agad. Pag may pa-pattern.
Ayaw niya mag-cash out.
Teka lang, pinaano ka pa niya eh. May pa-pattern yan mga mare ha. Lahat mo na yun. Oh, may pa ano siya doon. Oh! Oh, tama na. Ay, ihiling ka pa dyan.
<laughs> Okay, pwede sa una mo ilagay, ano?
Uy!
Malaki yung kanina eh.
Uy, si pattern.
Napakalutong. Uy. Cash out.
Pakinig na pakinig kapag coins, coins, coins eh. Coins, coins, coins.
Cash out.
Oh, diba?
Ang bilis.
Coins, coins. Op, op, baka bomba yan. Ay, ay, ay. Ay, coins ng... Oh, ba?
Oh!
Ibang klase.